Kahit 10 oras na ng gabi, dagsa pa rin ang mga biyaherong pauwi ng probinsya sa Norte.
Ang iba inabutan pa ng malakas na ulan sa gitna ng rush hour. Live mula sa NLEX Balintawak, nasa frontline ng balitang yan si Briane Basa. O Brian, usad pagong pa rin ba ang traffic dyan?
Well, good news, Mon, Nikki. Unti-unti nang makakahinga ng maluwag ang mga babiyahe ngayong gabi sa NLEX. Iba kasi ang lagay ng trapiko kanina. Mahaba ang pila ng mga sasakyan at punuan sa bungad. Tatlo ba naman kasi ang entry point ng NLEX? Isa itong Balintawak Toll Plaza, tapos meron pa sa Mindanao Avenue at sa Karuhatan sa Valenzuela. So ito rin ang checkpoints o sorry, choke points o lugar na pinagkukumpulan ng mga sasakyan. Narito ang eksena kanina. Ngayong Miyerkules Santo ng gabi, bumuhos ang mga motoristang magbabakasyon sa Norte. Naipon ang daan-daang motorista sa Balintawak Toll Plaza. Kaninang hapon, sumabay pa ang buhos ng malakas na ulan na lalong nagpalala sa traffic sa NLEX. Ngayon kasi ang huling araw ng pasok sa trabaho bago ang Holy Week break. Si Chris, kabilang sa mga nagmamadaling umuwi sa Manaoag, Pangasinan. Nagpakabit muna siya ng RFID para iwas sa mahabang pila sa mga toll plaza.
Sabi noon, meron dito sa mga gas station. So doon na rin, kaso nagbukas na kayon, so pumasok na rin kami dito para makabitan, para wala nang hassle papunta sa mga toll gates.
Ganyan din ang ginawa ni Beverly na pasubik.
Para mas mabilis ka makapass through dun sa haba kasi ng pila. Ito lang talaga yung time na pwede kaming mag-off.
Ayon sa NLEX Management, pansamantala nilang inalis ang RFID installation sa mga lane sa toll plaza ngayong linggo para hindi magdulot ng traffic sa ibang biyahero.
Mataas na po yung volume natin eh. So we cannot afford na ano kasi it will add up to congestion po pagka nagdidikit po tayo sa lane.
Sa mga balak magpakabit ng RFID sticker sa mga installation station na raw dumiretso, kabilang dyan ang mga customer service center ng NLEX at mga gasolinahan. Inaasahang aabot sa 350,000 na motorista ang daraan sa NLEX ngayong Holy Week. Paalala rin ng mga otoridad sa mga babiyahe, tandaan ang katagang blow bagets bago kayo bumiyahe. Ibig sabihin yan, dapat nakakondisyon ang battery, lights, oil, water, brake, air, gas at engine ng inyong mga sasakyan. Gayon din ang tools, pati na ang inyong sarili. At bukod dyan, idagdag na rin natin ha, siguraduhin may load ang inyong RFID para hindi kayo magtagal sa toll gate. Samantala, mukhang tama ang pagtataya ng NLEX na gagaan ang lagay ng trapiko pagsapit ng hating gabi. May pila pa rin naman ng mga sasakyan sa toll plaza pero hindi nagsing haba ng kanina. Nagpakalat naman ng 1,500 Security personnel ang NLEX para tumulong sa mga motorista at libre ang towing sa mga masisiraan sa NLEX na wag naman sanang mangyari ngayong Semana Santa. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.